Uy mga tropa, anong ginagawa nyo dyan? Ba't nakatayo pa din kayo? Ayun no, yung iba nagsialisa na mga tropa. Uy, sama naman ako dyan boy. Pasakay. Ako ayaw akong pasakayin. <laughs> Ayun guys, nakasakay ako, grabe. <laughs> Andito ako sa loob ng sasakyan ni pare. Hindi naman ako kilala niyan eh. Pero nakisakay na lang ako bigla. Ayan boy oh. Uy, tara na tropa. Maglakbay na tayo. Grabe, napakaganda naman ng sasakyan niya. Tignan nyo ba naman yung suspension? Napakaangas, ang ganda ng play. Talagang umaalog-alog na parang tunay. O nga pala mga tropa, eh kapag kayo ba na ganyang merong sasakyan o monster truck, eh papasakayin nyo ako? Kung oo, eh like mo naman ang video. At mag-subscribe ka na rin kung hindi mo pa nagagawa yun, no? Bago tayo tuluyang pumunta dun sa may kagubatan. Like mo muna ang video at mag-subscribe. Comment down below kung papasakayin mo ako, ah. <laughs> Yung kasi yun, ang dami ditong mga pick up truck. Parang pupunta ata sila dun sa may loob ng kagubatan kasi meron silang mga bag sa may taas ng pick up truck nila, boy. Magka-camping ata sila. <laughs> Hoy, hintayin niyo ako. Hindi man lang ako inintay ng mga yun, mga tropa. Pero sige sige, maglakad-lakad na lang tayo para mas malibot natin ang botong kagubatan na to, boy. Oh no! Check nga natin guys kung anong meron dyan. Ayun oh, grabe, ang tataas ng mga puno. Tsaka sikat na sikat yung araw guys. Tara tara, patay natin pumunta dito. Baka may makuha tayo dyan mga halaman na bunga ng puno <laughs> na pwede nating makain. Kaso hindi ako makaakyat sa may puno guys. Ay no, sinusubukan kong umakyat. Ba't naman hindi makapatong sa may sanga? Ano yan? Peke? Peke lang ata yung sanga na to guys eh. <laughs> Uy pare, pasakay naman ako. Naku, hindi ako pinapasakay ng mga to ah. Dire-diretso lang sila oh. Sige na nga, hayaan mo na. Tara, andar tayo dun. Sundan natin yung mga pinuntahan nila. So eto mga tropa, tignan nyo, meron ditong tubig. Wow! At saka may tulay na gawa lang sa kahoy. Matibay kaya to? Siguro matibay naman no? Kasi marami ding mga dumadaan ditong mga pick up trucks. Dito sila dumadaan boy. Ang astig. Tsaka meron dito sa babang tubig, ang linaw. Tignan nyo ba naman? Sa sobrang linaw nito, parang pwede mo na nga tong inumin mga tropa. Ay no, tignan nyo. <laughs> Naligo na ako guys. Pwede tayong pumunta dito sa ilalim. Kaso medyo madilim. Oh no, ang dilim-dilim. Baka meron dito tayong makuha o di kaya may kumagat sa atin na kung anong nilalang. <laughs> Dito lang tayo banda sa may medyo maliwanag mga tropa para medyo safe. Ito medyo nakakatayo ako. Tignan niyo yung isang paa ko. Medyo sumasabit-sabit sa may bato. Pero may ibang part na medyo mababaw na pwede mo talaga siyang lakarin. Ayun oh, makakapaglakad ako dyan guys oh. Teka, saan ba yung mababaw? Ito, nakatayo lang ako. Pero meron ditong malalim na talagang kailangan mo magpalutang.
Lutang. Tara, let's go, let's go. Sumunod tayo sa kanila guys. Akit na tayo dyan sa may kahoy na tulay. Medyo pataas pala to, no? Pero may mga street light naman kahit umaga pa. Kaya safe na safe ditong pumunta. Kaya samahan nyo na ako mga tropa. Umin. Kaso ako na lang mag-isa dito, no? Ano kaya sila dumaan, boy? Dinire-diretso lang nila yan eh. Basta kailangan lang natin sundin ang mga araw na to. Eh, no, mapapansin nyo may mga araw na nakasign dyan guys. Dito daw yung daan. Ito meron pa ditong isang kahoy, oh. Signage na dito daw ang daan. Kasi nandito tayo boy sa kagubatan. Oh no! <laughs> Kagubatan to boy, di tayo pwede maligaw. Kaso nga lang, maglalakad lang ba tayo na maglalakad nito? Hanggang saan ako nito pupunta boy? Hindi kasi ako sinakay ng mga tropa natin. Kawawa naman ako boy. Iyo, sakto meron na namang ilog. Tsaka meron dong mga bahay. Puntahan natin. Let's go, let's go. Uy, ang linis ng tubig at tsaka medyo malawak. What? Ito may lalim-lalim na rin. <laughs> Ang sarap lumangoy. Ay, no, nakalagay dun guys, deep. So ibig sabihin sa Tagalog, eh malalim. Eh dito kasi medyo mababaw pa mga tropa kung mapapansin nyo. Kaya atan tumayo. Ay no, tumatayo-tayo na nga ako eh. Ito, tatayo ako guys. Ay no, sumasabit na yung paa ko. Dun tayo sa deep. Ay no, ang lalim, grabe. Ay no, nilangoy ko na mga tropa. Ang linis kasi ng tubig eh. Ay no, grabe, ang stig. Tara, samahan nyo ako dito maligo mga tropa. Medyo malalim. Angat muna ako, kailangan kong huminga. Ay, grabe, sarap talaga dito maligo boy. Kulang na lang ako ng mga makakasama. Sino kayang mga sasama sa akin dyan na mga nanonood? I-comment down below nyo yan mga tropa. Ano kaya natin pwedeng gawin dito? Ay, alam ko na. Sundan lang natin yung mga ano, pinuntahan nila. Teka, ano to? Boy, meron yatang nagka-camping dyan boy ah. Check natin. May sasakyan oh. Baka pwedeng sakyan. Pasakay, pasakay. Naku, di natin pwede sakyan mga tropa. Nakalakata. Tsaka may CR din pala dito boy. <laughs> Tsaka may kainan pala eh. Oh. May kainan at tsaka tugtugan. <laughs> Oh, marunong ba kayong kumanta mga tropa? Ay ano, kakanta na ako dito. Let's go. Kaso wala naman akong taga-viewers. Tsaka meron dito mga laruan boy. Wow, ang astig. May mga display sila dito mga laruan, mga pick-up truck, at tsaka mga sedan. Ang lulupit. <laughs> Nasi-CR pala kayo guys, pwede kayong pumunta dito. May CR dyan. Tara, let's go. Sundan natin kung saan pumunta yung mga tropa. Dire-diretso natin, sundan lang natin ang bakas. So meron nga pala dito sa likod ko, napakalaking tunnel. Pwede ba akong umakyat dyan sa may taas? Uy, umakyat ako. <laughs> Hindi ako papasok sa tunnel, pwede pala yun boy. So shortcut lang ako guys. Pero wait lang, wow, ano yung mga nakikita ko dun? Parang dito niyata sila nagka-camping. Uy, ang astig. Tara, <laughs> puntahan natin yan boy. Mag-camping din tayo. Pero wait lang, saan yung butas kanina? Ah, dito pala yun boy. Dito pala yung butas eh.
<laughs> Check nga natin dito guys. May sasakyan yata sa may loob. Uy, kanino ko yung sasakyan to? Wow! Baka pwede natin itong sakyan. Oy, may ari ba nito? Ayun, nakalagay drive. Uy, pwede pala boy eh. Ayan oh. Oh, buksan natin yung makina tapos ilaw. Yun, may ilaw. Gumagana mga tropa. Tara, let's go, let's go. Biyahe tayo. Paandarin natin to. Yun, umandar. What? Ang lakas ng makina, grabe. Ang astig. <laughs> Ay no, tignan nyo guys. So, meron pa dito sa may ano ko, gilid ko. Ano yan? Tambutso ba yan boy? Hindi ko alam kung tambutso yan eh. Pero napakaastig o baka higupan niya ng hangin para mas malakas ang makina na itong sasakyan natin. Ayos. Pwede tayo dito ano, may nakalagay pala dyan guys eh. Oh, nakalagay dito boy oh, parking tapos campsite. Uy, campsite pala yon. Sige sige tara, sakay tayo. Patayin ko muna yung ilaw, masyadong maliwanag mga tropa. Atras tayo, atras atras. Magpupunta tayo dun sa may parking. Makikipark muna tayo. <laughs> Saan kaya pwedeng pumark? Dito na lang, tabihan natin sila mga tropa. Eh no, tabihan natin to si tropa. Yan, ayusin muna natin yung pagpark natin mga tropa para hindi tayo nakabalagbag. <laughs> Baka kasi nakabalagbag tayo eh. Ayun oh. Yan, ops, ops, ops. Atras pa, atras pa. Yan, ayos. Neutral natin, tapos baba tayo, patay ng makina. Oy, <laughs> nakapag-park na rin tayo. Asan kaya yung mga tao? Bakit ako lang mag-isa dito? Hindi kasi ako sinasamahan ng mga tropa natin dyan. Kaya ako lang tuloy mag-isa nagagala. Ay no, may mga tent oh. Uy, may tumatambay ata dito guys ah. Meron ditong ano, ilaw oh. May lampara. Pwede kayo ditong mag-camping, matulog. Meron din silang dala dito chair. Ay no. Oh, di ba? Ang astig. Ang sarap ng trip nila dyan guys. Nasa nature. Saka meron pang bonfire. May pagkain boy. Kanino yung pagkain to? Naiwan oh. KFC. <laughs> Chicken. Ano to? Luto na o ano pa rin nila? Iihawin pa rin nila. Tara, wag na tayo dyan. Baka mamaya mapagalitan tayo. Upo lang muna ako dito saglit sa may bonfire. Ang init. Grabe, tirik na tirik yung araw. Tas nagbo-bonfire sila. Dapat ginagawa nila yan kapag medyo gabi na. Malamig kasi dito sa may loob ng kagubatan. Meron din ditong sushi oh. Uy, sino kaya kumakain nito guys sa may tabi ng ano, tubigan? Oh, I mean, baka nandun pala sila sa may loob ng sasakyan. Tara, alis na tayo dito. Di naman tayo makakapag ano eh, makapaglagay ng tent. Wala naman kasi akong dala. At ito si tropa, may dala siyang motor oh. Ayos, magmamotocross ata siya dito sa loob ng kagubatan. Ako, maglilibot-libot na. Tara tara, buksan ko muna ang ano, makina. Bobombetan ko muna kayo mga tropa. Ayun oh, bombet. Kasi medyo mahina lang eh. Tara, batchi na tayo guys. Let's go, let's go. Saan kaya tayo ngayon pupunta? Sundan lang natin ang mga ano, trails ng mga nag-camping. Saan kaya? Dito ba? Oo, dito. Basta kahit saan tayo pumunta, loob naman ng kagubatan to eh. Pag naligaw tayo, edi yari. Oh no. Saan yung daan? Dito ba? Nakakalito naman to boy. <laughs> Ang hirap iakyat, medyo pataas. Eh no, may daan dyan sa kaliwa, may daan dito. Di ko alam kung saan talaga ako pupunta boy eh.
Basta sundan na lang natin to mga lupa. Ayun no, meron ditong araw. Ayun no, na araw. Yan, kaliwa tayo dito, kaliwa. Kaya mo yan, tol. Yan, sige, akit mo. Yan, grabe. Hirap pumunta dito sa kagubatan, boy. Ang sukal. Ha? Oh no! What is that? Saan na ako napunta? Nalaglag ako sa may ano, gubat. Grabe, grabe. Stop, stop, stop. Ano yun? Saan na ako napunta nito? Naligaw na ako sa kagubatan, mga tropa. Nalaglag ako sa bangin. Dapat ata pupunta ako dun sa may taas, boy, no? Ayun yung pinakaplano ko. Tara, ulitin natin. Akit tayo dun sa may taas. Let's go, let's go. Abante na tayo. Hanapin natin yung daan para makapunta ron sa mga kahoy. So eto mga tropa, after so many minutes ng paghahanap natin kung saan ba talaga tayo dadaan, natagpuan ko din yung kahoy pero nalaglag na naman ako, boy. <laughs> Doon ako nalaglag na naman. Naku naman, ang hirap naman nito. Kanina pa ako pabalik-balik. Siguro may sumpa tong kagubatan na pinuntahan natin, mga tropa. Oh no! Yun, sa wakas, nakabalik ulit ako. Grabe naman yun mga tropa, wag na tayo magpapalaglag, no. Nandito na ako sa may kahoy eh. Ay ano, napakataas pa naman yan guys. Baka pag malaglag na naman tayo. Kaso di ko alam kung saan talaga yung pinaka-destination natin. Sundan na lang natin to at mag-ingat na. Baka malaglag ulit tayo eh. <laughs> Teka, saan ba talaga yung daan ko? Try nga natin akyatin to. O sige, akyatin ko na lang yung kagubatan na yan. Shortcutin ko na. Hindi ko na susundan yung mga daanan ng kulay puti. Ayan oh, meron dito ano, tumatambay oh. Akit nga tayo dyan, baka pwedeng tumambay dito. Papuntahan ko na ba to? Hindi pa. Tara, ayos to. Oops, kailangan natin mag-park mga tropa. Yan, park tayo mga tropa. Abante, abante, tapos preno, atras tayo. Yun oh, ayos. Makakapag-park na tayo guys. Yun oh, ganito lang mag-park mga tropa. Pakita ko kayo. Pantay na pantay to guys oh. Tignan nyo ha. Ayan oh. Oh, atras tayo ulit guys, atras. Oh, abante tayo, abante. Yun, ayos di ba? Oh, pantay na to. Sigurado na to mga tropa. Oh, ayan oh. Oops, pantay na di ba? Tsaka meron nang dumating oh. May dumating tayong kapwa. <laughs> Kapwa nagka-camping din. Ayos. Oops, park. Topper natin guys. Yun, huminto na. Tayo natin yung makina at bumaba. Meron tayong kasama dito nag-camping din oh. <laughs> Hoy, tropa. Ganda ng ano ma, sasakyan mo ah. Tsaka, uy, babae pala to, hindi pa tuloy lalaki. Kala ko tropa. Isa pala siyang kakain yata dito sa may restaurant. Ganda ng restaurant dito mga tropa. Uy, kumpleto, daming upuan. Meron pa ditong kusina. Kaso wala kang pakatao-tao. Magsisimula pa lang ata kasing magpano eh. Magtambay-tambay yung mga driver. Kaso di siya marunong magpark. Gusto mo ako magpark ng sakyan mo? Tara, park ko. Park ko yan. Tabihin natin. Kaso parang ayaw niya ata mga tropa. Sige, bahala siya. Saan na kaya siya pupunta? Alis na siya? Ah, magpa-park siya boy. <laughs> Kaso hindi siya marunong. <laughs> Ako na kasi mag-park niyan para maayos natin. May na ako magpa-park. Park natin ha. Ito mga tropa, park natin. Ayun oh, ganito lang yun oh. Oy, ano ba yan? Dadaan ako eh. Ayos, may kamote. May kamote mga tropa. Magpa-park nga tayo eh. Ayan oh. Uy, inuunahan nyo ako sa parking space. Yung sa may baba ito eh. Ayos. Ayan, atras tayo ulit guys. Medyo nahihirapan. Ano, wala na tuloy yung sasakyan. Kukulit kasi ng mga to. Basta ito mga tropa. Grabe, ang dami na naming mga nakatambay dito. <laughs> O ano, saan na kayo ngayon pupunta? Di ba kayo magpa-park? O sige, kayo na nga dito. Maglilibot na libot na lang ako. Tara, let's go mga tropa. Alis na tayo. Alis ka dyan, bubusinahan kita eh. Makulit ka talaga eh, no? Ayaw mo pa talagang tumabi. Kita mong lalabas na ako eh. Pip, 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 pip. Lalabas na nga ako. Tara na guys, libot-libot na tayo ng ibang lugar. Medyo naliligaw-ligaw na nga pala ako mga tropa. Hindi ko na alam kung saan talaga ako makakapunta nito. Pero meron ditong tubig oh. Hindi natin ilusom yung sa tubig yung ano natin. Sakin ako, malalim pala yon. Naku, malalim pala guys. Nako, kaya mo yan tol. Kala ko medyo mababaw lang yung napuntahan natin. Sige, angat mo. Try natin bumuelo mga tropa. Reverse tayo ah. Tara, reverse tayo, reverse. Ayan, sige, atras mo, atras mo. Di na ba kaya? Ayan oh. Inatras ko na guys. Tapos buwelta tayo boy. Let's go! Angat mo. Eto mga tropa, konti na lang makakaalis na tayo. Ayan, sige. <laughs> Nice, nakaalis din ako dun sa wakas. Di na ako bababa dyan. Tara, hanapin natin yung ibang daan dito sa kagubatan. Kahit medyo masukal, mahihirapan tayo pero may dala naman tayong ano eh, pick up truck eh. Ayan oh. O, di ko na alam kung saan na ako nalaglag. O, bahala na, tabingin na yung gulong ko. Ops! Saan na to boy? Grabe, sobrang sikip na nito. Kasya pa ba yung sasakyan ko? Parang di na kasya oh. Tao na lang kasya dyan eh. Pero pilitin natin makaalis. Kung di tayo makakaalis, eh paano na yan boy? Oh no! <laughs> Ako, may daan pa ba talaga dito? Ayan, sige, meron pa yan. Basta may gulong, aandar yan. So eto mga tropa, nakarating na naman ako sa mga puro bahay. Magandang tambayan dun oh. Teka, teka, park ko muna to saglit. Baka may makita tayo ditong mga pagkain o di kaya mga tropa-tropa. Kaso mukhang wala. Tambayan at saka sira pa yung ano nila, higaan. <laughs> Tignan nyo guys oh, sira yung higaan. Tapos meron naman ditong kusina, ay banyo pala yun. Tara, alis na tayo, baka may mumu pa dyan. <laughs> Alis tayo guys, wala tayong ibang kasama. Sakay boy. Tara, under na, under na. Ba tayo dito, baba, baba. May tulay na naman no. Ko naman, kanina pa tong mga tulay-tulay na to ah. Unlimited ba yan? You know, let's go, let's go. Wag lang tayo malalaglag, medyo mataas to. Yun oh, meron dun sa dulong parang malaking lawa. Gusto kong pumunta dun. Kahit naligaw na ako sa kagubatan. Uy, ang ganda dito, grabe. Ayun oh. Whoops, teka lang, check natin, baka malalim. Check natin guys ha, baka sobrang lalim na naman eh. Oops, nako, sobrang lalim. Saan ako napunta?
So grabe mga tropa, di ko alam kung saan na ako nakarating. Pero naligaw na ako dito sa may kagubatan. Ito nga pala yung sasakyan natin, tsaka meron ditong napakalalim boy oh. Pwede ba akong dumiretso dyan? Comment down below at saka like mo ang video. Susubukan natin. Basta kasama kayo. Tara tara, comment na and like.